Yun lang ang panlaban.
Kakatagay ko lang.
Lift your head,
Nakaikot na eh.
baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way.
Susunod siya sa'yo eh.
You'll get by.
Pakita kasi tayo
Tol, lumaki na rin, oh.
Oo nga eh.
Naka-video yata yan, tol eh. Pambira ka naman.
Style naman yan.
Ha?
Style yan.
Naka-video nga, no.
Style naman yan.
Kita mo to, tol. Tol, style yan, tol. Passion.
Ah, passion. Yan tinatawag na passion.
Passion des.
Passion.
Wow,
So.
Ano ba buhay nyo?
Oo, baka ko lang natagay.
Hindi tayo mahuli na nagbabarbecue tayo na naman, tol.
Sabi parang tumatagay ba yung tropa?
Oo, tumatagay sila.
Tol, hindi naman kayo magalit yung ano dyan, please.
Ako ang batas.
Ah.
Pagdating sa Japan, ako ang batas. Binabati ko nga pala yung mga tao dyan sa Pinas.
Ah. <laughs> So.
Lalo sa mga taga Muntinlupa.
Ah.
Sikat na tayo mga Pinoy.
So. Ayos naman dito, masarap naman dito. Pinay tayo, Pinay, Pinay. Oo. Ayos naman dito, masarap naman sa Biwako.
Ayos naman. Kahit
Ano mo na masasabi mo dito?
ano na, masaya. Medyo nakakalungkot, pero masaya pa rin, di ba?
Oh.
Kailangan natin magsaya.
Oh.
Bakit mo yung niluluto natin?
Oh.
Dinuguan, wala pa ba?
Wala pa, wala pa. Nasaan pa ba? Isda malaki?
Basta malaki.
Wala pa, wala pa. So nakikita niyo mga kaibigan, kakonti ang mga tao ngayon. Dahil
Hindi may kamay ko.
medyo makulimlim ang panahon. O, pakita ka.
Namumula na ako.
Ah, ayos yung tisay ka nga eh.
Ayoko, baka mapunta ako sa YouTube.
Ah, sigurado to, 120.
<laughs> Uminom ka, teka lang.
Okay lang yan. Hindi ako nainom.
Dito na inom.
I'm sure, hindi ako nainom. Oh, say hello to your family.
Pwede na, ano?
Hi, baby.
Ayos na ba yun, saan?
Hi, baby. <laughs> Oo, yun lang.
Yun lang, wala na ba?
Tol, pwede na daw. Oo.
Ano masasabi mo?
Wala lang akong masasabi.
Tol, video mo ang pinakamalaking sakana. Yan ang aming pulutan.
Kikita mo yan? Oo.
Napakalaki niyan.
Pa.
Malaki yan, malaki yan.
Oh, malaki yan.
Oo.
Patagay mo muna.
Model ng isda.
Ayun ang pinakagwapa sa company namin. Heartthrob kung baga tawagin.
Babling.
Pabling ka dyan.
<laughs>
Gwapo yan, gwapo, gwapo.
Apat.
Tol, napakahirap talaga maggitara. Lalo na pag di marunong.
Oo. Ano masasabi mo sa...
Tol, ang biwa ko pa.
Bumati ka naman sa pamilya mo. Bumati ka sa pamilya mo.
Binabati ko lahat ng mga taga sa amin sa Pilipinas.
0.
Huwag mo kadikit.
Huwag siya kami. Ha?
Hindi ko naman natagay.
Oo, huwag natin didikit. Oh, yan. Mga, bati mo yung mga, ano, masasabi mo sa pamilya mo.
Tol, post. Ayoko na.
Hey! What's up, Doc?
Ano yan?
Nasaan dito ngayon sa Biwako?
Oo.
At ito, nag-uulat.
Report, mag-report ka.
Montulpo.
Sa kay.
Nandito po ako ngayon sa Biwako. Nililigo na
Naliligo ng ano?
Hindi ko kung anong sasabihin ko eh. Sobrang saya ko eh.
Oh. Tara, buting ko, mukhang uulan eh.
Ha?
Mukhang uulan.
Kim?
Magpa-backup na tayo. Backup, backup!
Wala na.
Ayan, yan ang pagkain namin. Ito.
Adobo. Ito yung adobo.
Adobo. Oh, adobo.
Adobo. As usual.
Beer. Mawala na ang lahat, wag lang ang beer.
Dos?
Oo, oh, totoo yun. Mawala na ang lahat, wag lang ang beer. Ayan, meron din kaming
Isa lang.
I will make you happy.
chips. Kung naman tawag dyan eh, pero para chop suey.
Ang daya mo!
Ayan. Isang beer yan.
Forever.
Tapos isang alas.
Beer tol, mas masarap ang beer.
May ano pa doon.
Isang alas lang?
May pork. May pa iniihaw.
Ilan yan?
Sino may, ikaw, gusto niyo ba yon?
Ha?
Gusto niyo ba?
Alin?
Beer tayo, sarap ng beer. Dandahan ka lang, baka malasing ka.
Hindi kaya magalit yung babae. Ay, sabagay yun, nag-iihaw na rin, oh.
Dandahan ka lang, baka malasing.
Hindi.
Tangina ba tayo pinapagalitan ng mga
Hindi nga ako tumatagay.
Huwag ka naman, dandahan.
Washing, no.
Pakalasing, pambira ka.
Wash.
Ang hirap mo pa namang isakay sa bike.
Washi, oh.
Wala.
Bagay, angkas kita sa bike ko eh, tatali kita, may tali naman ako dyan.
Di ba alam may susundo naman sa inyo dito, di ba?
Hindi, wala nga.
Wala ba? Eh, hindi ka naman niya malasing.
Hindi tol, may tali naman yung bike.
Ah, oo. Ano tol? May tali naman yung bike.
May tali naman yung bike pag nalasing si Jones, tatali ko na lang.
Eh, hindi naman tayo alis na nakainom.
<laughs> Di ba?
Oo.
Papahinga yung...
Sino na?
Beer kagad!
Eh, wala na eh. Ayaw nila eh.
Ayan o.
Ayaw na nila ng soya.
Huwag yan. Hindi nakakalasing daw. Ah, sige, yan na muna.
Ah, sige, inumin mo muna to.
Say.
Opo.
Parang nahilo ko sa ginawa mo.
Tol. Isang ang buong kanta dyan. Tol. Isang buong kanta nga dyan.
Alayin ko sa inyo, dito kanto. Pero dito kanto, biwako to.
Oo.
Yan.
Kanto. Ano pa magat?
Sa yung basurahan natin?
Kanto.
Sino kumanta?
Kuan, ang kumanta na to. Kuan.
Pare.
Labas mo nga yung basurahan natin.
Shaka, shaka.
Ha?
Shaka.
Shako.
Shaka.
Baka naman babae.
Ay, hindi ko makuha eh.
Hindi mo makuha.
Hindi ko makuha. Paano kaya yun, ano?
Okay lang yon. Okay lang yon.
Paano ba yun?
Tibay talaga ni Jones, oh.
Hindi ako tumatagay.
Tibay talaga, oh.
Tanggera lang ako.
Oo. Anong ratio ngayon? 1 is to 2?
Kanina pa ako dyan, eh.
Ha?
1 is to 2.
Hindi. 1:1.
Ah. Tagay mo na, Junior.
Tatagay muna ako.
Oo.
Hindi siya nadogoshi.
Napakasarap nito. Hindi yun, nodogoshi.
Nadogashi.
Mamaya na daw to.
May papel, may kalat. Patay tayo dyan. Sone. Parang nagugutom ako ah.
Ay! Ang sarap. Napakasarap.
Hop, ho.
Kailangan po namin.
Alam mo pala dito sa Biwako Lake?
Hmm? Oo.
Bakit?
Ano meron dito? Ano meron?
Yan palang tubig na yan?
Oo.
Bakit?
Hindi yan dagat eh. Hindi pala yan dagat, Biwako Lake na yan eh.
Talaga? Talaga?
Oo.
Milwaukee Lake, oo.
Hindi naman talaga dagat yan eh.
I discovered it. I discovered it.
Paano mo na-discover yan?
<laughs> Ha?
Paano mo na-discover yan? Paano?
Eh, lumangoy ako.
Oo.
Nung paglangoy ko,
Natalo ka ni
Nakabot ka sa dulo.
hindi, natikman ko yung tubig.
Ah, anong lasa?
Tapos yung, alam mo na experience ko pa?
Ano?
Ano?
Nung paglangoy ko dyan sa kwan, may nakita kong kwan.
Oo.
Ano madami?
May nakita kong isang tahong.
Oo.
Hindi, may yellow.
Siga.
Aba, sigang tahong.
Sigang tahong, pre.
Nag-usap kayo.
Pusang gala, hinamon ako, pre. Suntukan daw.
Aba, ano sabi mo?
Ng tahong. Nung pagkuhan ko dyan.
Oo.
Baka natin, tol. Baka natin, pare.
Kaya nga po sumanap talaga ako ng itong kuwan na to eh.
Gusto mo rest back? Oo, hinahanap mo, hinahanap mo.
Hinahanap ko to eh para kuwan eh, para malinaw ang kuwan namin dyan eh.
Oo. Babalik kami yung tahong.
Nung binalikan ko, wala na eh.
Aba, nagtago na.
Duwag pala siya eh.
Oo.
Duwag. Duwag taong na yun eh.
Ang dos na diamond.
Hinamon pa naman ng suntukan.
Oo.
Ay, hindi ah!
Pag nagkita ulit kayo,
Pag nagkita kami, sigurado na may kuwan ako.
Isa lang.
may panglaban ka na.
May panlaban ako.
Ah.
Sigurado siya. Patay siya sa akin.
Kaya eh.
Ihahawin ko siya.
Second hand.
Tapos may alas ka. Doon ka muna saglit.
Mio. Mio. Sa lagpas ng Kirin.
Meron pa kaya?
Ganito lang ang buhay.
Alin, alin?
That's life.
Ewan lang kung meron pa niyan.
Alin, alin? Ano ba yan? Ano? Anong ano?
Pat.
3,000 ba to?
1,000.
Gusto ko yung 2,000.
Mahirap.
Gusto ko yung lavender.
Mahirap.
Ano?
Mahirap makahack niyan eh.
Ba't sabi ni ano? Sabi ni Leo.
Yung ano?
2,000 daw mas maganda.
Hindi. Patuloy ko na yan. Ano yun? Bumili nga ako ng 3,000 eh. Hindi pa na-hack.
Eh, 2,000.
Wala, mahirap, mahirap. Hindi na-hack.
Anong balita? Radyo at TV,
Ano yan?
ganun pa rin.
Eh, panalo na ako eh, oh.
Kumakapa sa dilim.
Wala ka rin panalo eh.
Ay, mali pala. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Say hi.
Full queen ako eh. Ay, full nine eh.
My man. Give me five, man.
Balas ah.
Dala mo yung sombrero mo.
Andun kay Boss Ben.
Ah.
Galing-galing naman na yan eh.
Eric!
Bilib na bilib ako sa pagsayaw eh.
Say hi.
Tol, bakit ba ako kinukuha mo kasi pogi ako?
Anong balita?
Hindi, kasi ikaw sa grupo natin, ikaw pinakagwapo.
Radyo at TV,
Sino kapitan niyo ako?
ganun pa rin.
Oh. Hindi ko na,
Ayaw mo talaga.
Kumakapa sa dilim.
Arnel!
Sampu na.
Parang dire-diretso yung
Ako na naman.
Oo.
Basta na doon.
Hindi naman si Arnel yan ah.
Ano ka ba? Sumiar?
Na lang dito.
Hindi naman si Arnel yan ah.
Di ba Arnel, di ba pangalan yun eh?
Oo nga, eh, tawag ng tropa.
Neru.
Sabagay. Arnel tawag mo.
Sali ka?
Neru. Ay, Arnel. <laughs> Tama na ba Arnel, di ba?
Pamigay mo na din yung isa.
Ano ka? Nag-CR ka? Nag-CR ka kaya?
Dalawang shot eh.
Pataasan.
Yung loko may tanggera eh.
Ha? Niloloko mo ako eh.
Tatlo tayo eh. Oo, tatlo tayo.
Samahan mo magalit. Alam naman natin, itlog ay may titi.
Sexy yan, sexy yan.
Dapat.
Tanang lahat mo kay bango.
Ayoko na.
Medyo namumula na siya ngayon.
Huwag mo na ako pakita.
Alam niyo kung bakit? Tisay yan, tisay. Yan tinatawag na tisay.
Huwag mo na ako pakita.
Oo.
Hahaha.
Makapasa
Laban ako kahit wala akong dos. Walang nga.
Kalimutan na lahat, lumipad,
Dalawa kayo eh, no?
Don.
lumayo. May kasama kang bading
Oh, umalis ka.
Likod mo lang ako kanina.
na kaibigan, hanggat ika'y chinuchupa, may mawawala. Oh, ale.
This then.